Mga ka-maintenance, nag-trip daw yung ano, nawalan ng kuryente. Wala na kayo masinaksak, sir?
Wala na po. Pero yung aircon tsaka ref po ang gumagana.
Pati
Ay, Mm.
yung ilaw. Okay, check natin yung breaker. May upuan ka dyan, sir? I-reset lang natin tong breaker. Ito, check natin sa kwarto. Ay, meron na rin. Ayun, meron na, sir. Ito yung cause ng ano, pag-trip ng breaker kasi
Nung nakasaksak po siguro, no?
naputol yung isa. Ayun, oh, nagdikit. Kaya nag-trip yung breaker niya. Kaya nawala ng kuryente.